So shout out guys sa mga nagtatanong sa amin kung ano ba yung mga outfit namin dito papasok sa trabaho. So ganito yung mga outfit namin guys. So outfit check oh. Tingnan kasama ko, ang ganda ng sapatos oh. Tapos may dala pa siya ng ano na skateboard. Ohayo gozaimasu. Ohayo gozaimasu. So kasama namin no, si Tanaka. Tanaka-san, matete! Matete kudasai! <laughs> Yan si Tangakasang, oh, si Tangakasang. Nauna na si Tangakasang. Charles, ang bilis si Tangakasang maglakad, no? So outfit check. So magpapasok kami dito sa rock locker namin dito. Is wala silang pakialaman dito sa outfit. Pag summer nga, naka-chinelas lang, naka-short, naka-t-shirt. Basta wag ka lang siguro mag-chaleco kasi gawa ng chaleco parang sitsuray na ata masyado yung chaleco. Mag-t-shirt ka lang tapos naka-short ka. Outfit check mga kasama ko yan, no? Ja, paano ba yan? Nandito yung bisikleta ko. Yan yung bisikleta natin, no? Nakapark sa may kakahuyan. Baka flat na naman yung gulong natin guys, patay. Yung nakaraan flat to eh. Ah, hindi na siya flat. Eh, makakauwi tayo ng maaga. Thank you Lord. Bye-bye. Bye-bye, papahila kayo. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Halika na, bilis.